For instance, yung hazard mapping, ano ba yan? At work na ba yan? Kunwari, di ba yan ang ginagamit yung advocacy sa social media eh. Merong app, merong website that people can check as to how uh, flood-prone or disaster-prone their areas are. Tama po ba?
Tama. Ah.
Oo. So, ano ba yan? Uh, mas popular na ba siya ngayon? Kasi hindi naman pwedeng paulit-ulit natin pinag-uusapan ito, pero hindi na ba hindi na dadagdagan yung awareness for, for instance, o yung paggamit ng ganitong teknolohiya ng mga local governments. Oh.
Yes, oo, tama yan, ano, Christian. Bali, alam mo yon, palagi natin pinag-uusapan yon. Ang daming beses na natin nagprograma dito na pinag-uusapan yon, na pumunta sa noah dot u p dot edu dot p h at tignan yung kanilang lugar kung may panganib, di ba? Kung yung bahay, eskwelahan o opisina ni nanay at tatay ay binabaha o hindi. At uh, tukuyin din kung nasaan yung mga lugar na dapat uh, ligtas, na ligtas para dapat puntahan kung sakasakaling may sama ng panahon. Alam mo, Christian, kahapon, nung twenty-four, tinignan ko yung number of requests doon sa N O A website, two point six four million.
Okay.
Ang laki, hindi ba?
Mm.
Pero tinignan ko din the day before yung request, no? Para malaman kung yung bahay ba nila ay, ay nasa panganib o hindi. Zero.
<laughs> So, ibig sabihin, kailangan maranasan muna bago mag-request.
Hindi, yun na nga eh. These are things that we should have done a long time ago. Kasi yung kaalaman natin, importante, no?
Mm.
Alam naman natin ang Pilipinas ay nasa typhoon belt. Alam natin na <laughs> malagi, ikaw na rin nagsabi, malakas ang ulan, no? Binabaha ang lahat ng mga komunidad. May mga iba naman na lugar na hindi binabaha talaga kasi malayo sila dun sa ilog, no? Uh, yung mga yon dapat alam natin a month or a year before para kapag ka nag-abiso na ang PAGASA, ang N D R R M C, eh alam na natin yung aksyon, no? Lalo na kapag alam natin na ayan, may bagyo doon sa North Luzon, uh, ang dami na nating experiences diyan, habagat, nagkakaroon talaga ng baha dito sa sa Metro Manila.
Pero on the part of government, ano yung mga nakita nyong um, shortcomings or mga areas na pwede pang i-improve? Kasi for instance, na-map nyo na naman yan, di ba? Yung sinasabi yung mga floodplains, uh, sa mga ordinaryong Pilipino, ang tingin namin dyan, ano, di ba, sa mga layman, flood-prone areas. Uh, for instance, paano kung barado yung drainage? Paano kung meron mga ipinangakong flood control projects pero hindi nakikita? Uh, how do you take all these things together in terms of determining um, how, how bad, for instance, the, the, the most recent flooding was?
Oo nga. O, tama din 'yon, ano, uh, <laughs> Christian, ano? So nakikita mo kaagad, ang haba-haba na lang ng pinag-uusapan natin, hindi pa tayo tapos sa mga pagtukoy ng mga possible na mga uh, uh, causes ng problems tsaka yung mga possible solutions. So, ang nakikita ko, dapat talaga ng planning, no? Uh, bibigyan na lang ako ng example. Dito sa Quezon City, meron silang master drainage plan, no? At yung master drainage plan na yon, uh, plano pa lang yon, no?
Hmm.
Pero ginagamitan ng siyensya, saan ba nagbabaha? Ano ba yung drainage, laki ng drainage na kailangan? Saan ba yung mga lugar na dapat imbis na merong subdivision or settlement ay park siya para kapag uh, tumapon yung ano, yung yung umapaw yung ilog, eh pag magbaha man, eh walang kabahayan, no, na may mga taong pwedeng malunod. So ang tawag doon, master plan. You you make you make use of technologies to identify the places na pwedeng bahain, alamin kung saan yung ta- nagka-clog, no? Uh, yung daloy ng tubig, gaanong kalaki yung mga uh, culvert na kailangan para makita mo kung ano yung problema.
Mm.
Kasi pagka hindi mo alam yung problema, hindi mo mahahanapan ng solusyon yon dahil hindi mo alam ang problema. So, kailangan kailangan mong mag-invest ng konti. It's it's not really, I don't like to call it a cost, no? I'd rather call it an investment. Kasi yung investment na yon, malayo ang madarating, no? Katulad nito, dito sa U P, pag tinignan mo yung U P, medyo maganda yung pagkakaplano, no? So hindi masyadong masikip, di ba? Yung mga buildings medyo malayo doon sa mga lugar na daluyan ng creeks. Kaya wala kang madidinig dito sa U P na ay nagbaha kami at na-trap kami doon sa second floor or first floor. Sa B G C, ganun din, di ba? Sa, uh, although sa B G C, eh, elevated, no? Gaya ng gaya ng U P. So yung mga nakitahan doon na pwedeng daluyan ng tubig, lalo na doon sa Burgos Circle, for example, eh merong solution sila na ginawa. Meron silang parang underground doon na retention basin na sumasalo ng tubig para wala doon sa kalye. So kung ako ang tatanungin, um, uh, Christian, importante ang pagpaplano. Kasi pagka hindi mo plinano ito, hindi risk-informed and science-based yung, yung iyong mga projects, programs, and activities na intervention sa baha at saka sa mga kung ano-ano.
Mm.
Kaya ano, importante dito, kasama dyan sa pagpaplano, eh, ang development ba saan mo ilalagay?
Saan mo ba lalagay yung mall na, na kung saan magga-gravitate yung mga tao, no, at magtatayuan? Eh, ganong kalaki ba yung mga parks na kailangan natin para humawak ng maging retention basin din? Ganong kalaki yung mga culvert na kailangan? Pero kapag masyadong masikip na yung iyong yung populasyon, masyadong overcrowded na rin yung iyong city, eh nahihirapan ka ng planuhin yung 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 lupa, <laughs> di ba? Yung community.
Tama.
So I, I would even go as far as saying na Metro Manila is too crowded, is overcrowded. And in that sense, pag gagayan ng usapin natin, kaya kong sabihin na mahirap ang disaster risk reduction sa Metro Manila kasi hindi na natin maplano ng tama kasi wala nang lugar para iiwas yung mga populations doon sa mga lugar na mapanganib.